Sino-sino nga ba ang mga most likely ay babagsak or hindi papasa sa application process ng JET Programme Philippines? Unang-una, yung hindi binabasa at iniintindi yung mga guidelines. Ang hinahanap kasi ng JET Programme Philippines ay yung taong or yung applicant na marunong magbasa, marunong umintindi at marunong sumunod doon sa guidelines na present. Kasi nandun na lahat eh, nilatag na lahat yung mga kailangan mong malaman sa application process. So wag puro how to apply or interested kasi nilatagan na kayong lahat ng mga kumpletong links, ng mga kumpletong information. Do your part na. Pero kung tamad ka talagang magbasa at gusto mo spoon feeding lang lahat, aba, wag mong asahan na papasa ka. Number 2, hindi sumusunod sa instructions. Sinabi na ngang huwag tumawag, huwag mag-email sa Embassy of Japan in the Philippines para magtanong about sa JET program kasi hindi pa naman nag-uumpisa. Huwag mo nang gawin, huwag ka nang makulit. Diyan pa lang hindi ka na sumusunod. Eh paano pa sa ibang mga instructions? Aasahan pa ba nilang susunod ka doon? Pangatlo, hindi tama ang pag-fill out sa mga forms. Bawat form na kailangan sa JET program ay mayroong mga specific instructions na kailangan mong gawin at kailangan mong sundin. So halimbawa na lang doon sa application form, ang sabi doon, write in block letters. Ang block letters ay capital letters. So dapat sundin mo, ganun ang pagkakasulat mo. Ang sabi naman doon sa pagsusulat ng numbers, dapat in Arabic numerals. At tapos yung year, dapat Anno Domini. Kung hindi mo alam kung ano yung Arabic numerals or kung ano yung Anno Domini,